Hello, hello! Kayo ba ay gustong mamasyal sa Japan at gamit ang sariling sasakyan sa expressway? At malayo ang inyong destinasyon? Huwag mag-alala dahil sa expressway ay may mga parking area kayong matatagpuan. Kung kayo ay nagugutom, bibili ng pasalubong, o gustong magpagasolina, o magpahinga, o kaya maligo. Mayroon din namang mga parking area dito sa Japan na may shower. Habang kayo ay nagmamaneho, may mga sign na parking area kagaya nito. O yan. Tingnan maigi ang sign na iyan, may tinidor kutsara. Sundan lang at mag-exit kayo. Doon nyo makikita ang parking area na gusto nyong puntahan. Samahan nyo akong panoorin ang bidyong to. Ito ang aking parking area na napili para maipakita ko sa inyo. Samahan nyo akong panoorin hanggang sa huli. So, galing tayo sa Kawasaki guys, itong pula. Tapos ang destination natin yung may arrow na puti, okay? Tapos dito na tayo sa Aqua Lane Expressway sa loob ng dagat to guys, sa loob ng dagat tunnel.
<laughs> Nakakatakot. Yeah.
Ayan, papunta na tayo sa taas. Sa gitna ng dagat ang parking area na to, service area na to guys. Ayan, malaki din, parang forma na siya na bangka. Ayan, aakyat na tayo. Mayroon sa second floor dito guys, mayroon siyang mga garden, ganyan. Napakalaki, pero ang alam ko, pag tag-ulan yata or bagyo, parang hindi ito bukas, parang sa, magsara sila kasi delikado yata, kasi sa gitna ng dagat, diba?
Dito kami guys sa Umi Hotaru. Sa gitna ng Tokyo. Tapos dumaan kami sa tunnel sa loob ng dagat, sa ilalim ng dagat.
Ang pangalan ng parking area or service area na to guys ay Umi no Hotaru Parking Area.
Ito Tokyo yan dyan.
Uh, sakop pa to siya ng Chiba.
Ito naman.
Ah.
Doon Chiba. Mayroon ditong ano, restaurant.
And then, kami, galing kasi kami ng Kawasaki, ayun, lumublob doon sa Tokyo One Aqua Line Expressway. Uh, bali, fifteen point one kilometers guys, uh, papuntang Chiba na to. So, ang tak ang ano kilometro niya. Medyo mahaba-haba din.
Oh, ang lawak.
Ayan. At saka ito, may garden sila sa second floor. Napakaganda, parang hindi gitna ng dagat, ano?
Yan, ano kaya yan? Yung ano na yan?
Oh, ang daming garden-garden nila.
Ano kaya yan? Ano
Doon din sa baba, may garden din at saka restaurant.
Ano?
Dito din sa taas, mayroon ding restaurant. Napakalaki. Ano, porma siyang bangka.
Omi Hotaru Parking Area.
Mm-mm, napakalaki niya.
Omi Hotaru Parking Area.
Maganda pasyalan to. Siguro mas maganda to sa gabi kasi makikita mo lah ang paikot niya.
Ay, ayun, nakikita pala dito.
Makikita mo ang mga ilaw sa Tokyo.
May baba pa pala dito, guys.
Chiba, ganyan. Makikita mo ang mga ilaw, di ba?
May baba pa pala dito, oh.
Kasi nasa gitna nga siya. Ah, kung balikan niyo yung kanina yung pinakita kong mapa, di ba sa gitna siya ng ano, Chiba at Tokyo, yung dagat na yan.
Tapos ano, yung may bulaklak, oh.
Okay? Ito yung pinaka-garden din sa baba. Napakaganda, ano? Pero wala na akong oras na pupunta doon sa baba at dito na lang ako sa taas kasi kakain kami dito sa restaurant sa taas.
Akala ko sa
Mm-mm. Ayan, nandito na naman tayo sa garden. Oh, ang ganda, oh. May mga bulaklak talaga. Napakaganda at napakalinis.
Nandito kami sa gitna ng karagatan.
Ayan. Oo. And then, ulitin ko,
Dumaan kami ng tunnel.
magbayad tayo sa toll gate doon pagpasok natin sa Kawasaki.
Para siyang barko. Way.
Ayan ang in-order ko, udon. Ito na pala guys yung mga picture kung paano ginawa ito. Ayan, kung paano ginawa o ilang taon na ginagawa ang parking area na to. Kasi mahirap to dahil gitna ng dagat, diba? Ayan, makikita nyo dyan. Tapos nakasulat dyan kung paano nila ginawa ang mga engineering nila at ang ilang taon bago natapos ang paggawa nito. Ganyan. Oo, maganda talaga dito. At saka ang hangin, medyo malamig pa ngayon, punta namin ngayon. Ay, ito na, ito na yung, oh, yan. Ito pauwi na to sa Chiba. Oo, pauwi na yan yung paikot siya, di ba? Itong paikot na to galing Tokyo. Oo. Ayan, sana nagustuhan nyo ang video na ito. At sana may napupulot kayong aral kung gusto nyong magpunta dito sa Japan.